Alam mo ba na ang tagumpay ng isang buong breeding season ay nakasalalay sa simpleng pahinga lang ng isang inahin matapos itong mangitlog? Maraming breeder ang hindi alam ito. At dito sila nadadapa. Kapag pinag-uusapan ang breeding ng Nokis, karamihan ay agad tumitingin sa kalidad ng tandang, sa linyada ng broodhen, o sa mga sikreto ng mga big-time breeder. Pero ang isang detalye na halos lahat ay binabalewala ay ang oras ng pahinga ng inahin pagkatapos ng pangitlog. Ang tanong ng karamihan, gaano katagal dapat? Araw ba o linggo? At bakit nga ba kailangan? Bago sagutin, kailangan muna nating maintindihan ang biological system ng isang inahin. Ang katawan ng isang broodhen ay parang factory ng itlog. Ang ovary o ovaryo ang gumagawa ng yolk o dilaw ng itlog, habang ang oviduct ang responsible sa pagbuo ng puti ng itlog at shell. Ang cycle na ito ay napaka-energy demanding. Sa bawat isang itlog na inilalabas niya, naglalabas din siya ng malaking parte ng kanyang calcium reserves, protina, at iba pang mahalagang minerals. Kung hindi ito mababawi sa pamamagitan ng tamang pahinga at pagkain, babagsak ang kalidad ng susunod na itlog. Dito pumapasok ang konsepto ng nutrient reserve. Kapag sinabi nating reserves, ito ay mga baon ng katawan ng inahin sa kanyang buto, laman at katas na pula na ginagamit niya para bumuo ng itlog. Lalo na ang calcium, na kadalasan ay iniimbak sa tinatawag na medullary bone, isang espesyal na uri ng buto na nasa loob ng kanyang katawan na nakalaan talaga para sa paggawa ng eggshells. Kung kulang ang pahinga, hindi muling mapupuno ang medullary bone na ito, kaya nagiging manipis ang shell, madaling mabasag ang itlog, at mababa ang hatchability. Hindi lang nutrients ang nauubos, pati hormones. Ang estrogen at progesterone na siyang nag-uutos sa ovaryo at oviduct na gumawa ng itlog ay nasasagad din. Kapag wala itong reset o recovery period, nagiging imbalanced ang hormone levels. Ang resulta, irregular laying o pangingitlog, hindi pare-pareho ang kalidad ng itlog, at minsan pati low fertility dahil apektado rin ang imbakan ng punla sa oviduct. Dito naiimbak ang punla ng tandang sa katawan ng inahin. Kung stressed ang reproductive tract, hindi ito nagiging conducive para mabuhay ng matagal ang punla ng tandang sa imbakan. Kaya ang sagot, hindi sapat ang isang araw lang. Ang optimal ay nasa pagitan ng pito hanggang labing apat na araw, pero kung medyo payat, stressed, o galing sa mahabang cycle ng pangitlog ang inahin, mas mainam na bigyan ng dalawa hanggang tatlong linggo para talagang makarecover. Marami ang nagugulat dito kasi akala nila sayang ang bawat araw na hindi nangitlog ang inahin. Ang hindi nila alam, mas malaki ang lugi kapag manipis ang shell, mababa ang fertility, at mahina ang sisiw na mapipisa. Ngayon, Ito ang mahalagang impormasyon na madalas hindi ibinibigay ng ibang breeder. May mga scientific studies na nagpapakita na ang egg quality at fertility ay directly connected sa body condition ng inahin, hindi lang sa genetics ng tandang. May index na ginagamit ang mga poultry geneticist na tinatawag na Body Condition Score o B C S. Dito sinusukat kung payat, sakto, o mataba ang isang hen base sa muscle mass at taba sa katawan. Kapag mababa ang B C S, ibig sabihin kulang ang nutrisyon at hindi sapat ang energy para suportahan ang pangitlog. Kapag masyado namang mataas, ibig sabihin sobrang taba at nagiging mahina ang fertility. Ang tamang B C S ang susi, at ito ay mas madaling ma-achieve kung may sapat na pahinga ang inahin. Isa pang information na dapat mong malaman ay ang tungkol sa immune system trade-off. Ang katawan ng inahin ay may tinatawag na resource allocation. Ibig sabihin, kapag nakatuon ang energy at nutrients sa paggawa ng itlog, bumababa ang allocation para sa immune system. Kaya kapag tuloy-tuloy siyang nangingitlog, nagiging vulnerable siya sa sakit gaya ng respiratory infections at bacterial issues. Pero kapag may pahinga, nagkakaroon ng pagkakataon ng katawan na i-prioritize ang immune recovery. Kaya makikita mo na mas matibay at mas buhay na buhay ang susunod na clutch ng itlog. May breeders na nagsasabing, eh bakit yung mga commercial layer hens sa poultry farm halos araw-araw nangingitlog ng walang pahinga? Tama, pero tandaan na iba ang layunin doon. Ang commercial layers ay para sa table eggs, hindi para sa breeding. Kaya kahit maiksi ang buhay, hindi issue sa kanila ang hatchability at vitality ng sisiw. Sa pagpapalahi ng nokis pang exam, ibang-iba ang standard. Ang isang mahalagang itlog ay naglalaman ng hinaharap ng iyong linyada. Kaya hindi pwedeng isapalaran sa pagmamadali. Sa mga big-time breeder na kilala sa industriya, may teknik silang ginagamit na hindi alam ng marami. Ito ay ang planned rest cycles. Sa halip na puwersahin ang inahin na magtuloy-tuloy na mangitlog, sila mismo ang nagbibigay ng forced rest. Halimbawa, kapag nakatapos ng fifteen to twenty eggs ang isang hen, ilalagay nila ito sa mas tahimik na lugar, bibigyan ng high calcium diet, at minsan ay nilalagyan pa ng vitamin D three supplementation para mas mabilis ma-replenish ang reserves. Sa ganitong paraan, mas consistent ang fertility rate at hatchability sa buong breeding season. Minsan, ang pinakamahalagang sekreto sa breeding ay hindi nakikita sa dami ng itlog, kundi sa kalidad ng sisiw na galing dito. At ang kalidad na iyon ay nagsisimula sa tamang pahinga ng inahin. Kaya huwag mong tignan ang bawat araw na hindi nangingitlog ang inahin bilang sayang. Ang pahinga niya ay puhunan ng tagumpay mo sa hinaharap. Tandaan mo, minsan ang tunay na tagumpay ay nasa mga panahong marunong kang maghintay.
Kung sa unang bahagi ay tinalakay natin kung bakit napakahalaga ng pahinga ng inahin, dito naman natin hihimayin kung paano siya dapat alagaan habang nasa rest period. Tandaan na ang pahinga ay hindi lang tungkol sa hindi siya nangingitlog. Ito ay tungkol sa aktibong pagpapalakas at pagbabalik ng kanyang katawan para maging handa muli sa susunod na cycle ng pangitlog. Unang dapat pagtuunan ng pansin ay ang tamang nutrisyon. Ang katawan ng inahin ay parang isang bangko. Bawat itlog na inilalabas niya ay parang withdrawal mula sa kanyang savings. Account ng calcium, protina, phosphorus, vitamins, at iba pang nutrients. Kapag wala siyang sapat na deposit o refill, mauubos ang account at malulugi ang breeder. Kaya sa panahon ng pahinga, kailangang mag-focus sa nutrient replenishment. Ang pangunahing kailangan ng isang inahin ay calcium at vitamin D three. Ang calcium ang bumubuo ng matibay na shell, pero kung wala ang vitamin D three, hindi ito ma-absorb ng katawan. Kaya kahit gaano karami ang calcium sa feeds, kung kulang sa vitamin D three, sayang lang. Maraming breeder ang hindi nakakaalam na ang ultraviolet rays mula sa araw ay natural na source ng vitamin D three. Kaya mainam na ipalabas ang inahin sa umaga para masagap niya ang sikat ng araw. Ito ang tinatawag na bioactivation ng vitamin D, isang proseso kung saan nagiging aktibo at nagagamit ng katawan ng bitamina. Kasunod nito ay ang protein recovery. Tandaan na ang egg yolk at albumin, ang puti ng itlog, ay punong-puno ng protina. Sa bawat cycle, malaki ang kinakain nito mula sa katawan ng inahin. Kapag kulang ang protina sa diet, nagiging mahina ang fertility ng itlog at kulang sa sigla ang sisiw na mapipisa. Kaya sa rest period, mainam bigyan ng feeds na mataas ang kalidad ng protina gaya ng soybean meal, fish meal, o kahit maliliit na insekto kung organic ang sistema mo. Isang mamahaling impormasyon na bihirang ibahagi, may tinatawag na methionine at lysine, dalawang essential amino acids na hindi kayang gawin ng katawan ng manok, kaya dapat manggaling sa pagkain. Ang dalawang ito ay kritikal para sa feather regeneration at egg production. Kapag sapat ang supply ng methionine at lysine, mapapansin mong mas makintab ang balahibo ng inahin at mas maganda ang kondisyon niya bago muling mag-itlog. Ito ang isa sa mga sikreto kung bakit ang mga inahin ng top breeders ay laging mukhang sariwa at hindi laspag. Bukod sa protina at calcium, napakahalaga rin ng trace minerals tulad ng zinc, manganese at selenium. Ang zinc ay mahalaga para sa reproductive health, ang manganese ay tumutulong sa bone formation, at ang selenium naman ay Isang malakas na antioxidant na nagpoprotekta sa cells ng inahin laban sa stress. Kapag kulang ang mga ito, madalas makikita na may deformities ang sisiw o mababa ang hatchability. Kaya maraming advanced breeders ang gumagamit ng mineral premix para masiguradong kompleto ang nutrients ng kanilang. Ngayon, pag-usapan natin ang katawan mismo ng inahin. Kapag walang pahinga at tuloy-tuloy ang pangitlog, lumiliit ang muscle mass at nauubos ang body reserves. Kaya sa panahon ng rest period, dapat ay makita nating unti-unting bumabalik ang kanyang body condition score or B C S. Ang B C S ay parang grading system ng katawan ng inahin. Kung payat, sakto o sobra sa taba. Ang magandang B C S ay nasa gitna. Hindi butot balat, hindi rin sobrang bilugan. Ang tamang B C S ay nagsisiguro na may sapat siyang lakas para sa susunod na cycle. Isa pang dapat pagtuunan ay ang immune system recovery. Alam ng karamihan na ang pangitlog ay nakakapagod, pero ang hindi nila alam ay bumababa rin ang kapasidad ng immune system ng inahin sa panahong iyon. Kaya ang rest period ay dapat ding samahan ng mga natural immune boosters. Maraming gumagamit ng mga herbal supplement tulad ng oregano, turmeric, at garlic dahil may natural antibacterial at antiviral properties ang mga ito. May scientific basis ito. Ang mga herbs na ito ay may tinatawag na bioactive compounds na nagpapalakas sa depensa ng katawan. May mga big-time breeders na naglalagay pa ng tinatawag na bacterial flushing protocol sa unang araw ng rest period. Ito ay ang pagbibigay ng mild herbal antimicrobials o probiotics para linisin ang digestive tract ng inahin at ibalik sa balance ang gut microbiome. Tandaan na ang malaking porsyento ng immune system ay nasa bituka. Kapag maayos ang gut health, mas mabilis makabawi ang buong katawan. Ngayon baka magtanong ka, paano naman ang tubig? Huwag nating kalimutan na ang tubig ang pinakamurang gamot pero pinakamadaling balewalain. Sa panahon ng pahinga, dapat siguraduhin na ang tubig ay malinis at may tamang mineral content. May mga breeder na gumagamit ng dechlorinated water o kaya ay nagdadagdag ng kaunting electrolytes sa tubig upang makatulong sa mabilis na hydration at recovery. Sa puntong ito, makikita natin na ang pahinga ng inahin ay hindi basta-basta. Ito ay isang strategic recovery phase. Kapag tama ang management, mas mataas ang fertility rate, mas tibay ang shells, mas sigla ang sisiw, at mas mahaba ang lifespan ng broodhen. At dito nagkakaiba ang ordinaryong breeder sa tunay na master breeder. Kaya tandaan, ang tunay na sekreto ng matagumpay na breeding ay hindi lang sa linyada o sa tandang. Nasa tamang pag-aalaga ng inahin habang siya ay nagpapahinga. Sa bawat araw na binibigay mong pahinga at nutrisyon, iniipon mo ang lakas at kalidad ng mga susunod na henerasyon. Kung iisipin mo ang pagpapahinga ng inahin ay parang simpleng konsepto, pero dito nakatago ang tunay na sikreto ng malalakas na sisiw. Kapag hindi mo binigyan ng sapat na panahon ang inahin na mag-recover, para mo siyang pinipilit na magtrabaho ng walang pahinga. Ang resulta, bumababa ang kalidad ng itlog at nagiging mahina ang mga sisiw.
Pero kung tama ang pahinga at tamang alaga, mas nagiging matibay ang susunod na henerasyon. Practical lang, mga idol, kapag tapos na sa cycle ang broodhen, obserbahan mo agad ang kondisyon niya, kung payat o medyo laspag. Bigyan ng mas mahabang pahinga, dalawa hanggang tatlong linggo. Kung maganda ang katawan at hindi labis na napagod, sapat na ang isang linggo. Huwag kang magmadali. Ang pahinga ay parang pag-recharge ng cellphone. Kapag hindi mo hinintay na mapuno, mabibitin ka rin sa huli. Sa panahong ito, huwag mo siyang pababayaan. Bigyan ng feeds na may mataas na protina, idagdagan ng calcium at vitamin D three, at siguraduhin na malinis ang tubig na iniinom. Kung kaya mo, magbigay din ng probiotics at herbs tulad ng turmeric or oregano para mas mabilis lumakas ang immune system. Simple lang pero napakalaki ng balik. Ang isa pang practical na tip, huwag mong pagsabayin agad sa tandang ang brood hen habang nagpapahinga. Bigyan muna siya ng panahon na makabawi bago i-reintroduce. Kapag parehong nasa magandang kondisyon ang tandang at inahin, mas mataas ang fertility at mas matibay ang sisiw. Ito ang sikreto ng mga top breeders, hindi dami ng itlog, kundi kalidad ng offspring. Kaya kung tatanungin mo kung ilang araw o linggo ang pahinga ng inahin, ang sagot ay nakadepende sa kondisyon niya. Pero ang prinsipyo ay iisa, mas mabuting maghintay ng konti kaysa maghabol ng pangit na resulta. Tandaan, hindi ito karerang patalinuhan. Ito ay disiplina at pasensya, kaya huwag mong isipin na sayang ang bawat araw ng pahinga ng inahin. Ang bawat araw na yan ay puhunan para sa lakas at tagumpay ng susunod mong henerasyon. Sa breeding, ang marunong maghintay at marunong magplano ang laging nauuna. Kung gusto mong umangat sa larangan na ito, magsisimula sa isang simpleng desisyon. Bigyan ng tamang pahinga ang iyong broodhen. Hanggang dito na lang ang video na to at sana'y may napulot kayong makakatulong sa pag-aalaga nyo. At kung nagustuhan mo ang topic natin, ay huwag mo namang kalimutang masubscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga future videos. Maraming salamat po sa inyong panonood at ito pong muli ang Sabongista T V ni Sir Bob.